Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang inaugurasyon ng Veterans Access of Lifetime Optimized Healthcare or Valor Clinic sa Lipa City, Batangas ngayong araw. Kasama ng Pangulo sa naturang aktibidad si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Ang Valor Clinic ay proyekto ng D N D Veterans Memorial Medical Center or V M M C at ng Philippine Air Force upang palawakin ang serbisyong medikal para sa mga beneficiary nito sa buong bansa. Ang proyekto ay bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior na palakasin ang healthcare services para sa mga Filipino war veterans, Armed Forces of the Philippines retirees at iba pang individual. Layunin din ito na mabawasan ang bilang ng mga pasyente sa V M M C sa Quezon City. Maaaring mag-avail sa naturang clinic ng outpatient services tulad ng basic consultation, diagnostic examinations at pharmaceutical care. Meron din itong patient waiting area, outpatient consultation rooms, pharmacy unit, blood extraction area, staff pantry at support area at dedicated teleconsultation facilities. Aprobado ng Department of Budget and Management or D B M ang paglalaan ng pondong aabot sa three hundred nine million pesos para sa pagtatayo ng Child Development Centers or O C D Cs sa isang daan at tatlong barangay sa buong bansa. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, layunin nitong patatagin ang pundasyon ng edukasyon sa mga kabataang Pilipino. Kabilang din anya ito sa Local Government Support Fund na bahagi ng twenty twenty-five national budget, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bigyang prioridad ang early education. Makikinabang dito ang walumpu't siyam na low-income L G U sa Luzon, isandaan at anim sa Visayas at isandaan at tatlo sa Mindanao kasama ang rehiyon ng Bangsamoro. Sa ilalim ng programa, kailangan magbigay ng hindi bababa sa one hundred fifty square meters na lupang pagtatayuan ng C D C Memorandum of Agreement sa Early Childhood Care Development or E C C D Council at Operational Responsibilities. Patuloy ang pakikipagtulungan ng D B M sa Department of Education, Department of the Interior and Local Government at sa E C C D Council upang matiyak ang matagumpay na pagpapatupad ng programa sa mga komunidad.
Pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor ang pagpapaunlad sa edukasyon, partikular sa aspeto ng kaalaman sa Artificial Intelligence or A I, pagtuturo ng mga angkop na kakayahan at pagbubukas ng mga bagong trabaho. Kasunod ito ng pulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng Private Sector Advisory Council or P S A C kaugnay ng mga strategies para maabot ang economic goals ng bansa. Pinagtutuunan ng pansin ang pagdevelop sa semiconductor industry, pagpapalakas sa labor market ng Pilipinas at pagtitiyak sa kakayahan ng manggagawang Pilipino na gumagamit ng A I. Tinalakay din ang pagsasagawa ng enterprise-based education at A I training sa mga paaralan. Sa panig ng gobyerno, magkakaroon ng mga programa na magmumulat sa mga estudyante sa realidad ng buhay empleyado. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, makakatulong ang A I upscaling para maging handa ang mga estudyante at empleyado sa mga makabagong trabahong gumagamit ng A I. Inulat ng P S A C na nakapagtala ng mahigit na four thousand six hundred na on-spot hire sa mga job fairs noong Labor Day sa Mayo uno at June twelve or Independence Day. At sa balitang pangkalakalan, nilagdaan na ng Pilipinas at Estados Unidos ang kasunduan kaugnay ng pagbibigay ng technical assistance para sa Subic Clark Manila Batangas Railway or S C M B. Ginanap ang pirmahan sa pagitan ng Department of Transportation at ng U S Trade and Development Agency or U S T D A sa Arlington, Virginia sa United States. Popondohan ng U S T D A ang mga pag-aaral tungkol sa mga teknikal na aspeto ng pagtatayo ng railway. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, layunin ng S C M B Railway na pagdugtungin ang malalaking industrial hub sa Luzon, partikular ang Subic Bay at Batangas Port, at luwagan ang daloy ng mga aktibidad sa Manila Port. Sinabi naman ni Frederick Go, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary, na makakatulong ang S C M B Railway para makaakit ng mga investors na magbukas ng mga negosyo at magbigay ng trabaho sa milyong-milyong Pilipino. Tiwala naman si U S T D A Acting Director Thomas Hardy na kapwa makikinabang ang Pilipinas at Amerika sa pagtatayo ng mga infrastructure na magpapalago sa ugnayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa.
Samantala, pinagmulta ang booking platform na AirAsia Move ng anim na milyong piso dahil sa napakamahal na singil sa one-way na ticket sa eroplano. Sinuportahan ng D O T R ang Civil Aeronautics Board sa pagsita nito sa umano'y di makatarungan airfare na nakapaskil sa platform ng AirAsia Move. Sinabi ng D O T R na hindi palalampasin ng gobyerno ang panlalamang sa mga biyaherong Pilipino. Inireklamo ni Leyte Representative Richard Gomez ang AirAsia Move matapos singilin ng seventy-seven thousand seven hundred four pesos para sa dalawang one-way ticket mula Tacloban patungong Maynila. Kasabay ito ng pagtaas ng pasahe sa Eastern Visayas bunsod ng patuloy sa pagkukumpuni ng San Juanico Bridge. Katwiran naman ng AirAsia Move, nagpapaskil lang sila at hindi nagdidikta ng presyo ng tiket ng mga airline. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau at sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.